Hello guys. Hello guys. Hello guys. kami ngayon ng bamboo spa massage. Nagpabuka kami ng massage today kasi next week wala na kaming time. Hmm. Sinong tito yung nanak mo? Hmm. Eh, tablet nga. Iwan is the best. Eh, ano gagamitin mo maya? Ito, cellphone ko. Eh, yung kay Rio? Iyan, cellphone mo. Bibidyo ko eh. Hindi pwede doon. Ah, May pamasad sya yun, oh. Asan na, give me. Eh, naman A few moments later. Tatapos lang ni Indo. Oh. Hmm? Mm hmm. VIP, te. Uy, ay na. Ang sarap ng for Hindi bawal kasi yung yung video eh. Kami makapag-video sa noon. Eh. Pero ang sarap. Sabi ko. Kasi tubo ako eh. Hindi <laughs> naman. Hello guys, katapos mo namin magpamasaj. Oh, yan. Yeah. Yan. Yeah. Ang sarap ng masaj nila dito sa bamboo spa masaj. Ang sarap. First time ko. First time ko magpa-massage. Tapos yung bentusa. Tignan mo mamaya yung likod ko May bakat daw yun ah. Oo, may bakat po. Meron? Kanina oh. nang itakbo. Pero lalaki pa yan. Oo? Ang bango-bango pa ng oil nila. Tapos? Wala nga walang wala bangso. Tapos yung mababait kong anak, nag-antay lang sa reception nila. Okay. Deba ba bait-bait na ng baby na yan eh? Gaya Good girl lang sila. Good good children. Doon lang sila. Ang sarap ng massage nila. Parang parang namamangyan ako sa... Namangyan talaga ako. Ito naman, alam, naka-experience ka na pala doon. Hindi mo malakot na, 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 nasabi yan man lang. Na ano? Na pagpasok natin doon, eh, yung may tubig doon na gaganyan na pala ko. Malinis ng payong para maba. Tapos, kung, hindi ko, noong una, hindi ko alam kung, kung dadapa na ba or eh. <laughs> Pero masaya, masaya ang experience. Nakakatawa. Sarap-sarap. Na, bye-bye.